Balita sa ibayong dagat, Japan sinuspinde ang H-2A rocket launch para sa moonshot dahil sa malakas na hangin. Mula Radyo Pilipinas World Service, narito ang ulat ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Sinuspindi ng Space Agency ng Japan ang nakaplanong paglulunsad ng isang rocket na magiging kauna-unahang spacecraft nito na lalapag sa buwan. Ayon kay Tatsuro Tokunaga, unit chief ng paglulungsad ng Mitsubishi Heavy Industries or MHI operator ng nasabing rocket, bagamat nasa 98% ang success rate ng Japanese flagship launch vehicle, ay kinansela muna nila ito dahil sa malakas na hangin. Sinabi rin ni Michio Kawakami, safety manager ng Japan Aerospace Exploration Agency or JAXA, na maaaring maapektuhan ng maraming bagyo na nakapaligid sa Japan ang kondisyon ng hangin. Samantala, ayon kay Tokunaga, hindi na mas maaga kaysa Huwebes ang susunod na paglulungsad, ngunit hindi pa napagpapasyahan ang tiyak na petsa nito. Sinasabing ang rocket ang magdadala ng JAXA Smart Lander for Investigating Moon or SLIM na pinaplanong lumapag sa lunar orbit sa Enero o Pebrero 2024. Naglalayong sundan ang tagumpay ng Chandrayaan 3 Moon Exploration Mission ng India ngayong buwan. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.